Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso anim, dalawampu't dalawa. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang matinding enerhiya ng kasabikan at posibilidad ng bagong mga tagpo sa iyong buhay, Aries. Sa paggising mo ngayong umaga, hayaang yakapin mo ang diwa ng pagbabago at ang hindi inaasahang pagdating ng mga pagkakataon. Ang bawat sandali ay puno ng potensyal upang matuklasan mo ang hindi mo pa nalalaman tungkol sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ito ay isang araw kung saan maaaring may mga sorpresa na magbubukas ng iyong isipan at magbibigay ng inspirasyon upang lumabas ka sa iyong comfort zone at sumubok ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan noon. Ang pagkakataong ito ay maaaring magdala sa iyo sa isang landas na hindi mo inaasahang tatahakin, ngunit maaaring ito ang magbukas ng mga pinto patungo sa mas malaking tagumpay at kasiyahan sa buhay. Ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng kasiglahan at pananabik. Pakiramdam mo ay tila may paparating na isang bagay na hindi mo maipaliwanag, isang enerhiya na nagtutulak sa iyo upang maging mas bukas sa pagbabago. Ang kagandahan ng araw na ito ay nasa kakayahan mong tanggapin ang mga pagbabago ng walang takot. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagtuklas, at ngayon, Aries, ikaw ay tinatawagan upang buksan ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad. Sa sandaling payagan mong yakapin ang diwa ng paggalugad, makikita mo na ang mundo ay puno ng mga pagkakataong maaaring magdala sa iyo ng higit pang pag-unlad. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Gemini, ang iyong mga iniisip ay maaaring mabilis na lumipat mula sa isang ideya patungo sa iba pa, parang mga ibong lumilipad sa kalangitan na walang takot sa kung saan sila dadalhin ng hangin. Ang enerhiyang ito ay nagbibigay sa iyo ng isang pambihirang kakayahan upang maging malikhain at mabilis mag-isip. Maaari mong maramdaman ang isang matinding udyok upang subukan ang mga bagong bagay, matuto ng bagong kaalaman, o sumubok ng mga aktibidad na dati mong iniiwasan. Ang katalinuhan at pagkamausisa na hatid ng araw na ito ay maaaring maging susi sa pagkakatuklas ng mga bagong kakayahan o talento na hindi mo pa nalalaman tungkol sa iyong sarili.
Sa ganitong araw, ang tiwala sa sarili ay natural na dumadaloy sa iyong pagkatao. Parang may isang hindi nakikitang lakas na nagtutulak sa iyo upang maging matapang sa iyong mga desisyon at aksyon. Maaari kang makaramdam ng isang matinding sigla upang ituloy ang isang ideya o proyekto na matagal mo nang iniisip. Ito ay isang magandang pagkakataon upang lumabas sa iyong comfort zone at isagawa ang mga bagay na dati mong pinanghihinayangan dahil sa takot o pag-aalinlangan. Ang tiwala sa sarili ay isang mahalagang sandata sa araw na ito, at kung gagamitin mo ito ng tama, maaari kang makakuha ng mga hindi inaasahang gantimpala. Ipamalas ang iyong pagiging masigasig sa iyong mga pakikipag-ugnayan at relasyon. Ang enerhiya mo ngayon ay may magnetikong epekto sa ibang tao, at maaari itong maging daan upang makilala mo ang mga bagong kaibigan o kakilala na may parehong pananaw sa buhay. Ang iyong kumpiyansa at lakas ng loob ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba, kaya huwag matakot na ibahagi ang iyong mga ideya at pananaw. Ang mga pag-uusap na iyong sisimulan ngayon ay maaaring humantong sa isang hindi inaasahang oportunidad o pagkakaibigan na magiging mahalaga sa hinaharap. Maging bukas sa pakikinig sa iba, dahil maaaring may matutunan kang mahalagang bagay mula sa kanilang mga karanasan at pananaw. Sa paglipas ng araw, subukang pagnilayan kung paano naging bahagi ng iyong buhay ang tapang. Ano ang mga pagkakataong lumaban ka sa iyong takot at nagtagumpay? Ano ang mga sitwasyong kinailangan mong magsakripisyo ng kaginhawaan upang makamit ang isang bagay na mas mahalaga? Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat hakbang na may tapang ay nagdadala sa iyo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Ang pagyakap sa hindi tiyak at ang pagpapahalaga sa mga aral na hatid ng mga pagsubok ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas matagumpay at makabuluhang buhay. Ngayong araw, pinapaalalahanan ka ng Sansinukob na huwag matakot sa hindi pa alam. Ang mga sorpresa ay bahagi ng buhay, at sa halip na katakutan ang mga ito, tanggapin mo sila ng may bukas na puso at isip. Ang mga posibilidad ay walang hanggan, at ikaw lamang ang makapagsasabi kung paano mo gagamitin ang mga pagkakataong ito upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong hinaharap. Sa mga praktikal na aspeto, ito ang iyong maswerteng kulay, pula, na sumisimbolo ng lakas, enerhiya, at determinasyon.
Kung nais mong palakasin ang iyong tiwala sa sarili at dagdagan ang iyong sigla, magsuot o gumamit ng kulay na ito. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay dalawampu't isa, pito, at labing-apat. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at gabay sa iyong mga desisyon. Samantala, ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras sa pagpaplano ng iyong mga susunod na hakbang. Ang pagsusulat ng iyong mga layunin at pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong focus at determinasyon. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan ang mga pangyayari at kung paano ka tumugon sa mga ito. Anong mga bagong kaalaman o karanasan ang iyong natutunan? Paano mo magagamit ang mga ito sa iyong pag-unlad? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Huwag kalimutan na pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng pagsisikap na iyong ginawa upang mapaunlad ang iyong buhay. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay puno ng inspirasyon, pananabik, at mga posibilidad na maaaring magdala sa iyo sa isang mas magandang hinaharap. Huwag sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa iyo ng sansinukob. Maging matapang, maging bukas sa pagbabago, at huwag matakot sa hindi inaasahan. Ang buhay ay isang paglalakbay, at ikaw ang gumagawa ng iyong sariling landas. Magtiwala sa iyong kakayahan at hayaan ang iyong tapang na maging gabay mo patungo sa tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.